Ano yan ako?
We love you, Ethan. We love you so much. Your legacy is much treasured and will stay in our hearts. Thank you so much, our sweet pretty Ethan. We love you so much. Thank you, thank you, and we love you.
Laki ng pinahid niya, no, te?
Mm-mm. Sobra. Sobra. Thank you. We love you, Ethan. Sobra. Thank you sa pagmamahal sa pinsan ko. Sobra. Sobra yung pagmamahal mo hanggang sa huling hininga mo. Pinatunayan mo, nilaban mo pagmamahal mo sa asawa mo. We love you, Ethan. Sobra ang legacy ng pagmamahal mo. Sobrang treasure sa pamilya namin. Salamat sa pagdating sa buhay ng pam- pamilya namin at sa buhay ni Rap na sobrang mahal na mahal ka. Salamat sa pagmamahal mo sa pinsan ko. We love you, Ethan. We love you so much. Salamat. Thank you so much. We love you. Love na love ka na, Ate Gemma. Love you, Ethan.